Yung mga anak niyo po, ilan? Na isa lang siya?
Lima po.
May mga trabaho po.
Ganito po.
Ah, nanlilimos din. Hi, Nay. Good afternoon. Ako pala si Marlon. Ano pangalan niyo, ma'am?
Marisa po.
Marisa. Ilan taon na kayo, Nay?
Hindi ko alam.
Hindi niyo alam. Hindi niyo alam kung ilan taon na kayo? Siguro mga nasa 50 plus, no? Taga saan po kayo?
Sa Malaya.
Malaya. Ano pong ginagawa niyo dito?
Ganito para may makain.
Ah, nanlilimos kayo?
Para may makain. Gusto ko.
Ano dito, ilan taon na siya, Nay?
4 na taon.
4 na taon. Anak niyo po?
Ah, Ah,
Apo? Ah, anak niyo. So, yung asawa niyo po, Nay?
wala na po.
Ah, so mag-isa na lang kayo?
Opo.
Mm. Ano yan, maghapon kayo dito talaga?
Oo, minsan hapon, minsan hindi. Oo.
Mm. So ano yan, umuwi pa. Paano yung pagkain nyo? Dito na kayo kumakain?
Opo, kapag hapon sa bahay na lang.
Ah, umuwi. Sariling bahay nyo yon?
Nakatira lang po.
Ah, nangungupahan.
Opo.
Yung mga anak nyo po, ilan? Na isa lang siya?
Lima po.
May mga trabaho po.
Ganito po.
Ah, nanlilimos din.
Sakay ng jeep.
Nagtatawag. Ayun. So, wala kayong babatiin sa mga anak nyo? Baka mapanood po nila itong video. Ayan po yung camera natin.
Hindi na po, kasi nandito lang sa akin.
Ah, kasama nyo naman po sa bahay.
Opo.
Wala pang mga asawa yon.
Wala pa po.
Ah, maliliit pa lang din.
Opo.
Ganun ba? So, bibigyan kita ng grocery na ha. Kasi pumayag ka na ma-interview ko.
Opo.
Wala na kayong sasabihin?
Bigyan mo ako kaya kapag puhunan, gusto ko na magtitinda po.
Ayan. Pwede tayo humingi sa mga viewers natin para pag may mga tumulong, babalikan kita dito, Nay. Ayun po yung camera natin.
Opo.
Ayun, magsabi kayo, Nay.
Gusto ko po, may pagpuhunan po. Sino-sino magbigay sa akin. Salamat po.
Yun, pangarap lang po ni Nanay na magkaroon ng puhunan para sa sari-sari store, no? Opo, para hindi na po siya manlimos. Sa mga gustong tumulong po, pwede po kayo mag-comment dyan. Ayan po, para pagbalik natin dito, mabalikan natin si Nanay. So sana po may mga tumulong sa kanya. So bibigyan, sa ngayon na bibigyan muna kita ng grocery, ha.
Opo, salamat.
Si kuning bihin, Nay.
Wala po. Salamat.
Salamat po.